Welcome back sa ating channel. For today's video, ipapakita ko lang sa'yo kung paano ko mag-set up ng aking gears. Gagawa ako ng mga ilang content for my TikTok affiliate videos. May mga products naman ako dito. And magsa-set up ako, so gagamitin ko ang ating camera. And yeah, papakita ko lang sa'yo in one side. Siguro ganun. O gawin ko pang cinematic and aesthetic yung pag gagawa ko. Anyways, let's do it. Ang aking ito. Everything is set na. Hindi ko na binidyo lahat. So, meron na akong light and may camera. So, try na natin mag-record kahit ilang clips lang. So, buhayin ko na to. And turn off ko na. Yeah. Kumakati rin ba ang ulo mo dahil sa balakubak? Ayan, nakikita mo ba? Ha? Ako kasi, ayan. Mabuti na lang talaga hindi ganun karami yung balakubak na meron ako dahil natatanggal pa rin naman siya sa pagligo, ng shampoo, pero hindi sapat yun eh. Kailangan ko ng product na makakapag at talagang totally wala na siya. And nakita ko ito sa TikTok.
Marami naman siyang positive reviews. Marami siyang sold items. Isa yun sa mga tinitingnan ko kapag bumibili ako ng produkto sa TikTok. Ayan, mas mataas ang sales niya. Bumili ako and susubukan ko ito sa sarili. Hopefully, ano talaga itong aking balakubak. Mabuti naman talaga hindi siya kumakati. Ay, ito ay coconut shampoo. Ano, coconut oil shampoo. So, magkaiba yung gata lang tsaka yung langis talaga niya o yung oil talaga niya. Anyways, tatry ko to and kung gusto mo rin, check sa ating basket. Thank you for watching and see you sa next video. So, pagkakatapos ko ng isa, dito naman sa kanan. Ano, and then, sunod lang, pahinga lang ng kaunti. Diba? And see you sa next video. Nakakailan na ako pero okay pa. Okay pa din. So, ayun lang. Ganun lang ang ginagawa ko. And then, edit ko na siya. Ayun. Good luck na lang kung gumana yung mic ko doon sa camera. Anyways, ayun lang. Thank you for watching. Mag-e-edit pa ako. See you sa next video.